To be fair kay Senator Risa Hontiveros, hindi lang 750 million ang kanyang insertion.
Ang insertion sa flood control.
And hindi, sa buong budget
Nasa 3 point ano siya?
Oo, mahigit 3 billion, 3.0 1 billion, no?
Mahigit 1 billion. Tingnan ko na nga para sigurado tayo.
Sige nga, ikaw na magsabi, oh. Hindi ako makapaniwala. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala.
Risa Hontiveros, mga magulang at mga mahal na mga taga-subaybay, ang kanyang kabuuang budget para sa 2025 national budget.
Saan mo ba nakuha yan? Natawagan mo na ba, Yuel? Natawagan mo na ba si Senator Risa Hontiveros?
Ah, ito, ito, ito. 3 billion, 3.035 billion.
3.035.
3 billion, 35 million and then 800,000 to be exact.
Yun ang insertion.
Yun ang insertion.
O yung Yung amendment.
Kabuuan. Oo, insertion or amendments.
Tapos ang kanyang flood control insertion out of the more than 3 billion,
ay nasa 700 nasa 715 million.
Million, ayun.
Oo.